Ipinagmalaki ni National Capital Region Police Office o N C R P O Regional Director Police Major General Jonnel Estomo na ang pagsalubong sa bagong taon ng ating mga kababayan sa Kalakhang Maynila ay maituturing na generally safe at peaceful. Ayon kay Estomo, zero ang major incident o minor firecrackers related incident lang ang naitala kung saan walang sugatan mula sa stray bullets, wala ring naitalang indiscriminate firing. Malaki aniya ang naiambag dito ang kanilang matagumpay na pagpapatupad ng Ligtas Paskuhan twenty twenty-two sa ilalim din ng programang SAFE N C R P O kung saan nabawasan ang mga krimen sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ayon kay Estomo, naging epektibo ang kanilang ginawang maagang preparasyon sa paghahanda sa holiday season para sa kaligtasan ng mamamayan. Isa sa mga inihalimbawa ni Estomo ang pagbabawal sa paggamit at pagbenta ng mga firecrackers at pyrotechnics sa N C R. Bukod dito, pito ang naaresto ng mga pulis sa paglabag sa firecrackers ban at illegal discharge of firearms. Umabot naman sa one million two hundred eight thousand seven hundred ten pesos ang nakumpiska ng mga otoridad na mga ipinagbabawal na paputok sa Kalakhang, Maynila. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.